Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Hello po, Team Buenas, magandang araw. Ganito po yung karaniwang araw namin sa pagbabalot ng mga orders natin. Order po ninyo sa ating Shopee, Lazada, and also TikTok. Mga patterns po yan and also sewing accesories. After po namin mabalot sa kabuuan ng araw, tuwing hapon po mga 3 to 5 PM, nagdi-deliver po kami niyan. Hinahatid po namin yan sa mga warehouse kung saan sila naka-assign. So, usual yan, isinahati namin sa tatlong supot. Kasi meron kaming dinideliver sa JNT warehouse, meron namang SPX warehouse, at meron din kaming dinideliveran sa Lazada. Kung makikita nyo, hinihiwa-hiwalay yan ni Mama para pagdating namin dun sa mismong warehouse o kung saan namin siya ida-drop off, eh madali na lang. At yun nga po, since nakabalot na po yung mga orders po ninyo sa ating Shopee, Lazada, and TikTok, mga patterns po yan at saka sewing accesories. Tuwing hapon po, dinadala po natin yan sa warehouse. Samahan niyo po kami para makita nyo naman po kung ano po yung mga ginagawa namin sa pagda-drop off po ng ating mga produkto sa Shopee. Siguro sa akin, ang pinaka hassle sa pagda-drop off kasi nga tuwing hapon kami nagda-drop off, minsan natatapat ng labasan ng estudyante or usual talaga traffic dito sa amin eh, pababa. So kung mapapansin nyo, naka-fast forward na yung video natin pero humihinto pa rin, ano? Kasi nga nung time na yan or usual sa ganyang oras is traffic talaga dito sa amin papunta sa mga warehouse. Ang kagandahan lang siguro dito is since naka e-bike kami, komportable namin nadadala yung aming mga produkto dun sa aming drop-off point. At ito na nga, medyo malapit na tayo dun sa unang dalawa na drop-off point natin kasi tatlo yung pagdadalahan natin eh. Ang pinakauna is yung drop-off point ng Lazada. Ang order namin sa Lazada nung time na yan is apat kung hindi ako nagkakamali. Yung tatlo ay pinick up na nung flash rider at syempre naiwan yung isa dahil hapon na nga namin natapos. Dito naman sa may parting likod ng Lazada drop-off, ayan naman yung opisina ng JNT o yung pinaka-warehouse nila. Sa warehouse ng JNT bawal mag-video sa loob kaya dito lang tayo sa labas. Kung makikita nyo, yun yung order po natin na sa JNT po natin ipapaship. Kasama namin dyan yung kapatid kong si Maymay, si Ate Christy at si City, yung aming makulit na bata. So ang gagawin na lang dyan ng kapatid ko is ipapa-scan niya yung mga pinadrop off natin and then aantayin namin siya para makabiyahe na tayo dun sa susunod na drop off point. At syempre habang nasa biyahe po tayo, kukwentuhan ko kayo ng konti tungkol sa experience natin as online seller. Ayan si Ate Christy at kasama si City. Usual dyan, lima talaga kami nagdi-deliver. May kasama pa kaming isang bata na 1 year old. Kasama na yung road trip namin lagi tuwing hapon. And syempre, ayan yung kapatid ko na si Maymay. Nung time na yan, nagkaroon ng pagkakamali sa packaging kasi meron kaming naibalot na SPX tapos nailagay namin sa JNT pouch. Sa SPX kasi at saka sa Lazada, hindi sila tumatanggap ng pouch na it's either black pouch or yung pouch mismo nila na may naka-indicate na pangalan nung ano na yon, nung drop off. Halimbawa, Lazada, kailangan Lazada pouch or pwedeng black pouch. Sa SPX, ganun din. Pwedeng black pouch or kailangan SPX pouch. Dati, wala naman kaming iba pang dinadrop offan. Dun lang sa dalawa na yon, yung Lazada drop off at yung JNT drop off. Nito lang, February 2024 yata nag-start, nagkaroon pa ng isang drop off point which is yung SPX na ang alam ko is courier siya mismo ng Shopee, yung dating Shopee Express. Ngayon, since hindi tinatanggap yan ng JNT Express, hindi namin doon pwede i-drop off. And also dun sa Lazada, hindi rin sila nagtatanggap ng drop off point na yon. Kailangan namin bumiyahe pa ng 10 to 15 minutes mula dun sa JNT at Lazada drop off point. Dito ay babiyahe na tayo, lalabas tayo ng main road para makapunta dun sa drop off point ng SPX. Actually dati nag-message ako sa Shopee support team, sabi ko baka ako pwedeng puro JNT na lang yung padalan namin. Kasi pagka JNT, malapit nga lang sa atin, mga 2 to 3 kilometers lang ang babiyahin namin. So yung pinuntahan natin kanina. So after nun, uuwi na rin kami. And sabi ni Shopee, yung agent na sa support team ng Shopee, sa mga Shopee seller, alam nyo to, pwede kayo mag-message dyan sa chat support nila. Sabi nila wala daw talaga silang control doon o kahit sino kasi system generated daw siya kung ano yung magiging courier nung buyer na nag-order. So in short, wala tayong option para gawing isang courier lang siya, gagawing JNT lang. So ngayon, since ganun yung naging sistema, inalam namin yung SPX drop-off point na pinakamalapit. And ito yung nakita namin dito sa may parting Kalumpang Binangonan Rizal. Kapihan siya, bilihan siya ng kape. Pwede ka bumili ng kaping kanaw na o yung ice coffee. Tapos, ang hirap mag-drop off dito kasi hindi pwedeng hindi ka mapapagastos kasi ang bango ng kape nila. Ayan, so may mga pagkakataon na napapabili kami ng kape dyan <laughs> dahil sa sobrang bango. And ayun po, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Ako po si Mel Buenaventura, Christy Buenaventura, si City at si Maymay ang kasama namin. Maraming maraming salamat po. See you sa next video.